Wais na hakbang para makapag-ipon ng pera. Hindi kailangan ng milyon para makapagsimula. Ang importante ay disiplina at tamang diskarte. Sa video na to, tuturuan kita ngayon paano nga ba makakaipon kahit maliit lang. Kung handa ka na, simulan na natin. Ito ang mga wais na hakbang ngayon para makapag-ipon at gumaan ang buhay. Una, maglaan agad ng ipon pagkasahod mo lagi. Huwag mo nang hintayin na may matira. Kapag nauna ang gastos, walang natitira talaga. Isang maliit na porsyento lang, malaking tulong yan. Pwede kang magsimula sa limang porsyento muna. Gawin mong habit hanggang sa masanay ka. Kahit maliit, pag consistent, lalaki rin yan. Pangalawa, gamitin ang envelope system sa budget mo ngayon. Ihiwalay mo ang pera kada kategorya ng gastos. Halimbawa, pagkain, pamasahe, bills, at savings agad. Kapag naubos ang envelope, tigil gastos na. Hindi ka ma-over budget kung may control. Mas magiging aware ka sa perang lumalabas. Pangatlo, ilista lahat ng gastos araw-araw palagi ngayon. Kahit piso lang, dapat naka-record yan lagi. Maraming gastos ang hindi natin napapansin talaga. Pero pag sinulat mo, may awareness agad. Malalaman mo kung saan ka dapat magbawas. Hindi mo na mauulit ang unnecessary gastos. Pang-apat, mag-no spend challenge kahit isang beses bawat linggo. Pumili ng araw na zero gastos ka. Walang bili, walang order, walang labas pera. Gawin mo ito once a week lang. Makikita mo agad ang impact nito financially. Mas magiging mindful ka sa iyong paggasta. Panglima, magluto na lang kaysa mag-order online palagi. Mas matipid, mas healthy, mas practical pa ito. Pwede mong i-budget ang weekly food mo. Planuhin mo meals para hindi sayang groceries. Minsan kasi, cravings lang ang gastos natin eh. Pang-anim, magbenta ng gamit na di ginagamit mo. Baka may sapatos dyan na luma lang, gamit sa bahay na nakaimbak lang din. Pwede mong gawing extra income ang mga yan. Dagdag ipon din kapag inipon mo agad. Pampito, maghanap ng sideline o extra income online. Kung may skill ka, i-offer mo online kahit weekends lang, malaking bagay na yan. Dagdag ipon, dagdag confidence, dagdag experience pa ito. Pangwalo, huwag sumabay sa gastos ng iba dyan. Kanya-kanyang pace, kanya-kanyang priorities tayo palagi. Kung hindi mo afford, huwag pilitin ang sarili. Maging proud ka sa simpleng pamumuhay mo. Basta may naipon ka, panalo ka na. Pangsyam, iset ang goal at visual reminder mo palagi. Maglagay ka ng picture ng goal mo. Halimbawa, beach trip, emergency fund, bagong cellphone din. Mas ganado kang mag-ipon kung may dahilan. Araw-araw mo siyang makikita, mapapaalalahanan ka agad. Pangsampo, hindi mo kailangang maging perpekto sa pag-iipon. Kailangan mo lang ay consistency at tamang mindset. Unti-unti, mararating mo rin ang financial goals. Kung nagustuhan mo, like and share mo na. At huwag kalimutang mag-subscribe sa channel ko. Hanggang sa susunod, maging wais sa pera.